Hello guys, share ko lang sa inyo yung pagpunta namin sa Kamay ni Hesus sa Quezon. Ayan guys, Station of the Cross yan. Ayan yung Last Supper. Yung pinaka-start niya sa baba, hindi ko na nakuhanan kasi naka-live ako nun. At ayan nga guys, paakyat nga yan. Hanggang sa marating mo yung tuktok, makikita mo yung mga bawat station. At may mga nakasulat din dyan, kaso yung iba medyo hindi na siya clear. At ayan yung aking mag-aama. Ayan guys, yung pagbasbas pa kay Jesus pa yun. At ayan naman yung nadapa si Jesus na pasan-pasan niya yung krus. At ayan si Mama Mary. Ah, ayan guys. Napakaganda dyan guys. At maraming pumupunta. Dinarayo talaga yan. At ayan naman yung pinako na siya sa krus na may katabi siyang dalawa. Yung si Judas tsaka sino ba yung isa? Basta yun na yun guys. Alam nyo naman <laughs> siguro kung sino. At yan yung tatlong <clears throat> Poncio Pilato, di ba, na nagpako sa kanya sa krus. Ayan. May mga nakasulat dyan. Ang pinatawad ng magnanakaw. Yan. Yung magnanakaw. <clears throat> At ayan. Kita nyo guys yung taas niya. Oh. Napakaganda. Hmm. Kita, di ba? Yung baba ng Quezon. At ayan, malapit na, na namin marating yung si Jesus Christ. Nasa tuktok siya. Hindi ko lang matandaan kung ilang step siya. Ayan. Ayan siya, yung pinuntahan siya ni Mama Mary at ni Magdalena. At ayan naman yung nakalibing na siya. Ayan yung kanyang libingan. Ang ganda dyan guys, lalo na pag yung mahal na araw, di ba? Ang daming pumupunta. Pangalawang punta na namin yan dyan. At ayan na si Jesus. Nakikita nyo guys, ayan na siya yung pinakatuktok. Ang daming pumupunta. Ang daming tao. Pero mas marami pag summer. Ayan. At kikita nyo rin yung baba. Pag nasa taas ka na, ang sarap ng pakiramdam.
Ang mahirap na naman yung paakyat ay pababa kasi grabe, nanginginig yung tuhod ko <laughs> nung pababa na. At sa baba naman guys, yung exit niya, makikita nyo naman dyan si Eva at Adan. Ayan. Ang ganda ng lugar. At yung nakikita nyo yun, yun yung Noah's Ark. Ayan sa likod ko, Noah's Ark siya. Mm. Ang ganda. At uh, yung simbahan niyan, ayan yung simbahan nila na napakaganda, napakadetalyado ng pagkakagawa niya. Halatang pinagplanuhan talaga at pinag-ukulan talaga ng oras. Kasi yung may mga design niyang yan, yung details niya, ang ganda-ganda. Ayan yung kanyang kapaligiran. At ayan naman yun si Jesus, si Mama Mary at si Joseph. At dun sa kabilang yun, puntahan naman natin ang luklukan ni Maria. Yun yung hindi pa siya nabubuntis kay Jesus Christ. Ayan guys. At yung langka na yan, nakuhanin ko lang. Natutuwa ako dyan kasi naglalaglagan lang yung bunga, hindi nila kinukuha. Ayan. At bawat may mga station din siya. At si Ma- Mama Mary naman ay nandun sa pinakatuktok din. Sana guys nagustuhan niyo ang aking video at sana'y makabisita din kayo dyan. Mag-enjoy kayo. Thank you guys for watching.